Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo dito sa Bocaue Pet Market. Huwag niyo nga pala kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin. Kamusta mga boss? Tara, samahan niyo ako. Update tayo ngayon dito sa Bocaue Pet Market. Tara. Morning Kuya Bern.
Good morning, Sir Jake.
Long time no look boss ah.
Oo, eh.
Mukhang nagbakasyon ka na matagal ah.
Bakasyon sa bahay.
<laughs> Ayun.
<laughs>
Ito, update tayo kay Kuya Bern.
Good morning.
Tagal na wala si Kuya Bern ah. Ayun. Mm. Ito, basta mga bully, yan, si Kuya Bern. Ito, ganda na ito, Kuya.
So, male. Ah, going three months.
Ah.
Eh,
Ganda niya, no? Solid, ah. Kapal, ah.
may tatlong five in one, apat na deworm.
So, nalagaan na lang.
Uh, on process litter ticket. Ito twenty-eight lang, negotiable.
twenty-eight thousand.
Uh, lalo na pag subscriber ni Sir Jake.
Lalaki. Yun. Pag subscriber, may discount kayo kay Kuya Bern.
Ah, may bawas pa.
Yan, ganda niya, no?
Lalaki to, lalaki ah.
Solid yan, mga boss. Lalaki.
Yung female natin ang kapatid niya.
Ah, ito, kapatid niya.
Female naman to.
Yun. <laughs> Ang, ang, ang harot, ah.
Malit yan.
<laughs> Ito naman, babae.
Female, female.
Boss. Ito, babae.
Yan. Same description lang.
Oh.
Same price din.
Yan, ang ganda, oh. Kapal din. Solid. Ito, magandang gawing breeder.
Maliit lang to, maliit lang.
Maliit lang, compact lang. Oh. Yan. twenty-eight K din, Kuya Bern. Yan.
Tapos may English Bulldog tayo sa bahay, ganun din.
Ayun, may English Bulldog din pala si Kuya Bern.
Five months.
Ayun.
Same price, twenty-eight K.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Bern, P M lang kayo sa F B niya.
Ah, hindi pa nakasubscribe kay Sir Jake De Castro, pakiclick naman yung subscribe dyan.
Yun. Thank you, Kuya Bern, ha.
Good morning, Boss Jake.
Good morning, Boss Jay. Kamusta, boss?
Ito, may dala tayong
Shoutout, shoutout pala kay Ma'am Michiko. Nakabili kay
Boss Jake, ang ano, Maltipo.
Malti po sa Angeles, Pampanga. Shoutout po, ma'am.
Thank you, ma'am.
Thank you pala sa kay Ma'am Michiko sa pag-avail kay Boss Jay. Yan.
Ito yung kapatid, doon ako ni Michiko.
Yun. Ah, ito yung kapatid ng nakuha ni Ma'am Michiko. Yan.
Maltipo, male.
Nag-iisa na to, boss? Nag-iisa na. Una na lang kayo. Yan. Magkano to, boss?
dose.
dose. Yan. Una na lang kayo dyan.
Negotiable pa naman, basta subscriber ni Boss Jake.
Yun, kapatid yan ng nakuha ni Ma'am Michiko. Yan.
Datong golden natin.
Ito, may golden ulit si Boss Jay, oh.
Walo to, walo.
Walo.
Nabili na yung dalawa. May dalawa pa sa bahay.
Ba, ayos ah. Quality yan, mga boss.
Ano to? Red.
Yan, red color. Yan. Golden Retriever. Ilang months na to, boss?
Ah, uh, magto two months.
Magto two months na. Yan, quality yan, mga boss. Mga Golden Retriever. Yan. Apat yan. Ano mga gender nito, boss?
Ito, male.
Oo.
Ito, babae.
Ito, babae.
Babae.
Yan o.
Puro lamang babae nito eh.
Puro red no, boss, no?
Puro red.
Yan.
Ito, lalaki.
Ayun. Ito, babae. Ayun, babae. Yan.
Sa golden natin, bigay natin thirteen.
Magkano?
thirteen.
thirteen thousand ang isa. Yan.
Male and female, kahit ano.
Kahit ano. Yan. Ganito rin, yung nabili naman ni Sir Skastakli, ano, cream no, boss, no?
Cream.
Yung nabili ni Skastakli.
Saka ni Ghost Wrecker, cream din.
Yun. Shoutout kay Skastakli. Yan. Sir, yan. Ang cute niya, no? Golden Retriever. Yan, kay Boss Jay. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jay, P M lang kayo sa F B niya.
Thank you mga boss, thank you.
Thank you, Boss Jay, ha. Morning, Boss Jerwin.
Yan. Oy!
Long time no look, ha.
Okay.
<laughs> Kamusta, boss? Kamusta ang buhay mo, ay?
Ayos lang, ayos lang.
Yun, ito, update tayo kay Boss Jerwin, oh. Matagal na wala si Boss Jerwin, ha. Ano itong dala mo na to, boss?
Poodle, tsaka mga Shih Tzu.
Ayun, magkano rin sa poodle mo na to?
six five babae. four months na to.
six five, babae. four months na, malaki na, no? Yan, tapos, ito yung mga, ito yung mga Shih Tzu mo.
Tapos mga Shih Tzu ko, Imperial.
Imperial. Ang cute nito, ah.
Oo, Dolphin.
Magkano to, boss?
Yan, five five na lang. Tsaka sa Choco Liver natin.
five five na lang. Eh, itong isa, Choco.
Oo, Choco Liver, bigay ko five thousand, babae.
five thousand, Choco Liver.
Oo, tapos yung Phantom natin, bigay ko rin five thousand.
Ito, five thousand din.
Magkakapatid lang naman yan.
Cute nitong ano, ah, Choco mo, ah.
Oo, sige ko.
Yan. Yan, oh, pang-pango yan, oh. Yan. Yan, harap mo rito, boss. Yan. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jerwin, kontakan niyo lang sa number niya.
Oh, number ko zero nine two three, six nine zero, zero nine seven nine. Ayun, Jerwin Padilla. Tapos shoutout ako sa mga uh, bata natin dyan sa Tobats tsaka sa Tambayan. Ayan.
Yun. Sige, Boss Jerwin, ha.
Paresislingan yan.
Ah, may bago pa lang restaurant si si Boss Jerwin. Saan to, boss?
Sa Dalayap, Candaba, Pampanga, Dalayap, Idong Street. Ayan, Tambayan.
Ayun.
Tapos dito sa Baliwag, sa B U, La Rosa Street, Tobats, Sislingan.
Ayun. Yun. Ayos, ah. Sarap kumain dyan, boss, ah. <laughs> Sige, Boss Jerwin, ha.
Okay, okay, thank you, thank you.
Morning, Boss Tin.
Good morning, sir. Good morning po, Sir Jake.
Ito, update tayo kay Boss Tin dito sa Bocaue Pet Market. Yun.
Yes po. Eto.
Ito, ganda na ito, boss, ah.
Yes, sir. Meron tayong deep red.
Deep red.
Two and a half months na toy poodle. Teacup, actually, or tiny toy poodle.
Pick up. Ang cute, oh.
Maliit lang yan, sir.
Ganda ng balahibo, oh.
Makapal lang dito yung balahibo, sir.
Oh.
Tsaka yung mukha ng may-ari.
<laughs> Ito, magkano to, boss?
fifteen K, sir. Negotiable.
fifteen K negotiable.
Opo.
Napaka-cute niya, no?
Opo. I, may mga deworm, sir, tsaka boxes na to, sir.
Yun, may alaga na lang.
Yes, sir.
Yun.
fifteen K, negotiable na to, sir, ha.
fifteen K negotiable pa.
Tiny toy poodle or teacup kung tawagin. Maliit lang to, makapal lang balahibo rito, sir.
Hmm. Yun. Ang cute ng mukha, oh, ang amo.
Opo. Dalawa lang dala ko, sir, eh.
Ah, dalawa ng dala mo.
Oo.
Ito yung isa.
Ayan yung isa.
Ano gender nito, boss?
Pareha silang lalaki, sir, eh.
Paras lalaki.
Opo.
Ito naman golden.
Ito, golden retriever, sir. three months old.
Ah.
Nagsished lang siya.
Nagsished, three months old.
Nagseshed. Yan.
ten five na lang.
ten five na lang.
Opo, may vaccines na to, tsaka deworm, sir.
Yun. Yun.
Pagka kay Sir Jake, bigay ko lang ng ten, sarado.
Ayun, mga boss. Laki ng discount nyo, oh.
Hanggang, yes, sir, hanggang gano'n na lang, sir.
Unahan na lang kayo, nag-iisa lang to kay Boss Din.
Isa na lang, sir.
Golden Retriever. Tapos, pusa mo, boss.
May mga pusa tayo, sir.
Ito. Ito, may mga pusa din si Boss Din.
Oo, sir, tingnan mo gaano kaganda yan. Oh.
Magkano sa pusa mo, Boss Din?
Dalawang buwan lang yan, sir.
Ah.
Ang lalaki, oh. Bigay ko, sir, ano, eight five isa.
Lalaki, no? eight five na lang isa.
Lalaki, babae.
Ah.
Smoke blue.
Magkano isa? eight five?
eight five isa, sir.
Yan, gaganda.
Babae yan. Ito, lalaki.
Ito yung lalaki.
Yes, sir. Lalaki, two months old.
Ito, boss.
Ito, sir, British short hair.
Ah.
Isang lalaki rin, tsaka isang babae. Ito po yung babae, mas maliit.
Ah, ito yung babae.
Yes po.
Ito yung lalaki.
Ito lalaki.
Yan. Magkano sa babae, Boss Din?
Sa babae, sir, ang talagang asking price ko sa kanila, twenty-eight K.
Ah.
Pero sa babae, sir, baba ko na para kay Sir ano, Jake. Bigay ko lang ng twenty-three.
Yun. twenty-three na lang.
Opo.
Ayan. Unahan na lang kayo dyan, oh.
Ito, sir, twenty-two. Lalaki.
Ito, twenty-two lang. British Shorthair.
Yes, sir.
Yan. British Shorthair.
British short hair.
Yan. Yan, magaganda niyan.
Ang laki ng tatay nito, sir, tsaka nanay.
British Shorthair.
Opo.
Yan. Ito, Boss Din.
Meron pa nito sa bahay, dalawa.
Ito, ano to, boss?
Exotic, sir.
Ah, exotic.
Oh, babae.
Yan. Yan.
Babae, sir.
Ito, babae, exotic.
Bigay ko lang na six five.
six five na lang. Ganda.
Negotiable.
Negotiable.
Pagka kay Sir Jake, hanggang six, sir, bigay ko.
Yun.
Dalawang buwan po, babae.
Yun.
Ayan, napakaganda.
Wala na, boss?
Wala na, sir.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Din, P M lang kayo sa F B niya.
Yes po, salamat po. At siyempre po, pakisubscribe po si Sir Jake.
Yun. Thank you, Boss Din, ha.
Salamat po.
Wala. Good morning, Boss Mark.
Morning, morning.
Ito, update tayo kay Boss Mark dito sa Bocaue Pet Market. Yun. Ang dala mo ngayon, boss.
Yan, ito yung mga Belgian natin. Puro female na lang to.
Ito, mga Belgian, oh. Ang gaganda, oh.
Two times vaccine yan.
Ah.
License vet.
Ah.
Bibigay ko na lang yan, eight thousand.
eight thousand na lang.
Pero per each. Ha? Puro babae, wala na lalaki ha.
Ah. Ayun, puro babae ito.
Oo.
Puro mga guard dog yan, oh.
Ayan, puro babae lang yan.
Yan. Yan.
Tapos ito yung Labrador Yellow natin.
Ito, mga Labrador. Yan.
Oh, bigay ko na lang yan, six five. Puro babae din yan.
Puro babae, yan, mga Labrador.
Oo.
Yan, six five na lang.
Deworming lang to, pero kayo na magpabakuna, kaya binabenta ko six five. Puro babae.
Ayun. Yan, puro babae yan, six five lang, Labrador.
Oh, yun lang available lahat ngayon ha. Yan, update na lang sa atin.
Yun, sa lahat ng mga gusto sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mark, P M lang kayo sa F B niya.
Oo. Okay, okay.
Thank you, Boss Mark, ha.
Thank you, thank you, thank you.
Morning, Kuya John.
Hi, morning, boss.
Kamusta, Kuya? Kamusta ang buhay-buhay?
Oh, eto, okay naman ang buhay-buhay. Oh.
Ito, update tayo kay Kuya John dito sa Bocaue.
Ito lang naman dala ko eh.
Uy, ang dami, boss, ha.
Oo.
Wala ka ng golden ngayon, boss?
<laughs> Wala, ubos. Oh, Jack Russell, oh, lalaki to, five months old.
Ayos, ha.
Oo, with vaccine and deworm to ah.
Ah.
So, bigay ko lang five K.
five K na lang. Una na lang kayo dyan, mga boss.
Oo, may, may lambing pa yan ah, may lambing pa sa five K yan.
Nag-iisa na.
Oo.
Yun, kay Kuya John.
Ah, shoutout na lang ako kay Sir Eduardo Caro. Sa Antipolo, nag-deliver tayo kahapon ng Golden Retriever.
Ah. Yun, ayos, ah.
Oh, Sir Eduardo, maraming salamat sa pag-avail.
Nakuha na yung pick up mo na, ano, boss? Na Shih Tzu?
Ah, oo, oo, nakakuha na yun eh.
Ayos, eh.
Oo.
Ang liit lang na, no? <laughs> Shoutout sa nakabili kay Kuya Jun.
Mm, Sandangal.
Thank you, Kuya Jun, ha.
Yun, yun lang, salamat. Good morning, God bless.
Good morning, Konsi.
Alright.
Ito si Kagawad Vic, oh.
Kasi, oh.
May Pomeranian siyang dala rito. Kamusta, Kagawad?
Ito.
Ito, ah, two months na.
Two months.
Ganda.
Complete vaccine to.
Paanak mo na to, Kagawad.
Oh, ano.
Yan. Magkano to, Kagawad?
ten, ten K.
ten K. Ano gender nito?
Lalaki.
Lalaki. Yan. Ito maganda pang stud. Yan.
Ito, Chihuahua.
Ito. Ito, Chihuahua.
Oh.
Ganda. <laughs> Ah, babae. Ganda, oh.
Babae. eight K.
Magkano to?
eight K, eight K.
eight K. Yan. Ganda. Ganda rin, no? Quality, oh. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kagawad Vic, kontakan niyo lang siya sa number niya.
zero nine nine nine, nine two six, five eight seven six.
Yan, si Kagawad.
Isa, nabili ka agad.
Ba, ayos ah.
Ganda.
Thank you, Kagawad, ah. Morning kayo siyan.
Hey, good morning, my friend.
Kamusta? La, international, international, shout out to sa Amerikano na bumili kay Kuya Sian.
Oh, una sa lahat, mabuti naman.
Yan, international na si Kuya Sian, no?
Oo. Oh, kilalang kilala po kasi tayo, Boss Jake Ajusi.
Yan. Yun.
Bago tayo mag-umpisa, subscribe, follow and share nyo po. Nire-recommenda ko yan sa inyo. Sa mga customer ko, ah, alam niyo naman, mura lang tayo magbenta, ha?
Yan, si Kuya Sian, tsaka si Kuya. Ah. Ah.
Jake Ajusi po muna.
Yan.
Subscribe, follow and share.
Yun.
Eto, umpisa na natin, Jake Ajusi. Kanina lang, nakita mo naman, testigo ka.
Oo. Oo.
Ang buyer ko on the spot. Hindi mo kinuhanan eh. Ano? Ah, meron ba?
Eh, meron, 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 meron.
Ah, naka-record sa'yo yan.
Yun.
Bakit ipakita mo sa kanila?
Nakabili na yung Amerikano kay Kuya Sian ng ano, Chihuahua.
Ah, purong chihuahua na teacup po, na toy dog.
Yun.
Talagang nilalagay lang sa bulsa.
Ayun.
four thousand only ko lang po binenta.
Ayun.
Nagugulat pa yung iba, ang bilis ko raw mabilan. Eh, saan ba kayo makakita?
Ah.
Apat na libo teacup.
Ah, oo.
Ah, talaga nilalagay sa baso lang.
Yun. Oo.
Ah, ito nga, umpisahan natin. Meron naman tayo.
Ito ang ano mga dala mo, Kuya Sian.
Ito, crossbreed lang po to, ha.
Ah.
Tayo totoo magsalita, eh.
Ah.
Ayan.
Ito.
Ito, chihuahua rin po to.
Ito, Chihuahua.
Ayan, chihuahua rin po yan.
Ah.
Kaya lang po, ito, boss, crossbreed.
Crossbreed.
Ha? O, three K, three K lang po yan.
Ah. three K, three K.
Parehong babae.
Yun.
Ayan, ha. one hundred percent po, hindi po lumalaki yan.
Ah.
Dahil breed po ng anak ko to, ha?
Yun.
Ayan.
Sariling breed pala to ni Kuya Sian.
Ito pa, hindi rin lumalaki yan, oh.
Ito, ganda na to ha.
Chihuahua rin po yan na crossbreed sa Japanese Spitz.
Puting-puti ha. Yun.
Ayan, putol po buntot yan. Oh. Ayan.
Magkano to, Kuya?
Ha? Ganun din po. three K lang po yan, babae rin.
three K lang.
Babae.
Babae.
Makinis na pakinis, oh, tinan niyo tiyan.
Ah, yun.
Minsan bibili kayo, may, may nanay dyan, wag. Tinan niyo yung tiyan niya, malinis.
Ah. Malinis yun. Ito, may dala si Kuya rito na ano. Ano to, Kuya?
Ayan. Ito, crossbreed naman ng Belgian Labrador.
Yun, Belgian Labrador.
Ayan, ayan, oh. Ayan.
Magkano to?
Oh.
Eto, three K lang po.
Yun, three K na lang, oh.
Ah, oh, eto naman, oh, chow chow.
Belgian Labrador.
Oh.
Oh. Chow Pit.
Oh, chow, chow pits yan, oh.
Yan.
Oh, kita niyo ang ganda, oh.
Ano to, lalaki, kuya? Ah, babae.
Oh, babae po.
Babae.
Babae.
Yan, three K din yan.
Opo. Ayan, oh, ang gaganda, ang gaganda, oh.
Yun, three K na lang kay Kuya Sian.
Pati tiyan niya malilinis.
What?
Ayan pa isa, oh.
Yun.
Ito, Belgian, Belgian crossbreed ng Jack Russell Terrier.
Ito pa isa. Yun.
Ayan, babae rin po.
three K din to, kuya.
O, three K, three K na lang din po.
Yun, three K din.
Pagka-fresh tayo po.
Ito, meron pa rito, oh. Ito, may isa pang ano, oh.
Ito, crossbreed po ng mini pincher sa Dachshund po. Ayan.
Mini Pinscher Dachshund.
Opo, babae.
Yan. Magkano yan, kuya?
Ito, three K na lang din yan po.
Oh, lahat yan, three K, three K, yung isa, four K.
three K din. No.
Chihuahua rin tayo dito po.
Ito, Chihuahua, oh.
Chihuahua.
Ayan, four five yan, four five.
Ito, four five po.
four five, Chihuahua. Babae.
Babae po.
Yun. Ito.
Ito po, ano, Japanese Spitz saka Jack Russell Terrier.
Ah.
Crossbreed po. Ayan.
Magkano to, kuya?
Jack Russell Terrier saka Japanese Spitz po, crossbreed.
Ah.
three K na lang din to, boss. O, Pakicontact na lang po kami, boss.
Yun, three K na lang. Yun. Yun. Ayun, kontakin nyo na lang sila, Kuya Sian, sa number niya.
Maraming maraming salamat at mapagpalang umaga.
Yun. Yun. Thank you, guys.
Ha? Babu!
Thank you, Kuya Sian. Yan. Morning, Boss J C.
Morning, Boss Nick.
Kamusta, boss? Long time no look, ah.
Okay naman. Ito, oh, meron tayo, may dala pa tayo dito, apat.
<laughs> Ah.
Dalawang chow-chow, babae.
Dalawang chow-chow na babae.
Oh, ayan ah.
Yan.
Ito, three months and two weeks.
Ah.
Ah, may vaccine and deworm. Bigay na lang natin dyan. eight K na lang dyan.
eight K na lang.
Ah, sa chow-chow, ayan.
Yan. Yun. Ito naman,
Tapos, meron tayo dito isang isang Shih Tzu.
Shih Tzu. Ang liit, ah. Princess ba to, boss?
Ah, ito ah.
Princess type?
Going, ah, princess type, going three months to, lalaki, isa na lang.
Princess type? Ah.
Bigay lang natin dito, five K na lang, lalaki.
five K na lang, nag-iisa na, oh.
Oh, isa na lang to ah. Ayan, Shih Tzu, lalaki.
Yan, una na lang kayo dyan.
Tapos, meron pa tayong Labrador, lalaki din, black.
Ito, Labrador.
Oh, three months may get, bigay naman natin dyan, ah, seven K.
Ah. seven K, yan.
Oh, lalaki, pure black.
Pure black, seven K.
Ah, uh, seven K na lang. Sa lahat ng gusto mag-avail, message lang ako sa zero nine one zero, one three three, nine one nine four. Kuya J C po.
Yan si Boss J C. Thank you, Boss J C, ah.
Thank you, thank you, Boss Jake. Thank you, thank you.
Morning, Boss Jet.
Morning.
Ito, parang naiba pwesto mo, ah.
Eh, putik.
Ah, may branch ka rito.
Putik na putik ron.
Ah, putik na putik, ayun. Ang dala mo, kuya.
Ayan, Pomeranian.
Ito, Pomeranian. Yan.
Ayan po, five K lang.
five K lang to.
Female.
Female.
Uh, may three months.
Yan. Ilang months na to? three months. five K na lang, oh. Pomeranian, oh. Yan. Lakas kumain, ah. Ito, mga Shih Tzu.
Ito, four months.
Mahogany, tsaka black and tan.
Ito, four months. Female.
Ah.
Both female naman.
How about female?
Ere, princess type. four months na.
Ah.
Ay lalaki niya.
Ah. Magkano to?
Bigay ko lang ng four five.
four five na lang.
Oo. Ere naman, four thousand. Female din.
Ito, four thousand female din.
Ah.
Yan. Ito, ano to?
Uh, ere itong isa, pom to.
Pomeranian. Yan.
Oo, kapatid nung isa.
Ah, yung isa.
Oo, lalaki.
Yan. Ito.
Ito naman.
Ito parang Yorkie, no?
<laughs> Mix yan ng ano, Yorkie tsaka ng pom.
Ayun. Yorkie Pom. Magkano to?
Oo. Eh, bigay lang five, female.
five thousand.
Oo.
Yan. Cute, oh.
<laughs>
<laughs> Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jet, P M lang kayo sa F B niya. Ano yung F B mo, boss?
Ah, ano? Jet Mateo Calyon.
Yun. Thank you, Boss Jet, ah.
Ay, thank you.
Morning, Kuya Dong.
Morning, Kuya Jake.
Kamusta, Kuya? Long time no look, ah.
Meron akong okay lang. Kaya nga eh. Bira tayo sa market.
<laughs> Ano dala mo ngayon, Kuya?
Meron tayo ditong husky, six pieces.
Ayun, dami, oh. Mga husky, oh.
Tatlong babae, tatlong lalaki.
Ah.
Sa babae, bigay ko ng eight five.
eight five sa babae, yan mga husky, oh.
Ito lalaki ito ah.
Ito, lalaki. Yan.
Sa lalaki naman, eight K.
eight K sa lalaki. Yun.
Ito yung babae natin, pakita natin.
Yun. Dami kayong pagpipilian. Maraming husky.
Pieces to.
Yan. Siberian Husky. Ganda, oh.
Huli ah, huli.
Woolly. Yan. Babae. Ang cute, ah.
Bye.
Yan.
Meron tayong ano, kay Jake. Beagle.
Ito, mga beagle. Ayos. Ito sa mga naghahanap ng beagle, meron si Kuya Dong, oh.
four thousand lang dito, kay Jake.
Yan. Magkano, Kuya?
four thousand.
four thousand na lang, oh, beagle, oh.
Pure Beagle.
Yan.
Tsaka isang Dachshund.
Ito, Dachshund. Yan. Ganda, ah.
Laki.
Ilang months na yan, Kuya Dong?
three months to three months.
three months na, magkano?
four thousand lang din.
four thousand na lang. Ganda, oh, Dachshund. Yan.
Isa na yung pusa.
Ayun, may isang pusa si Kuya Dong. Ano to? Persian?
Persian, no?
Ano gender niyan?
Babae.
Ito, Persian, oh. Babae. Magkano to, Kuya Dong?
three five.
three five na lang. <laughs> Una na lang kayo dyan, oh. three five lang, ha.
Pulot ko lang to eh.
Yun.
Hindi, joke lang.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Dong, kontakin nyo lang siya sa number niya.
zero nine seven five, two four six, six seven five one.
Yan, si Kuya Dong. Thank you, Kuya Dong, ha.
Thank you po. Good morning.
Morning, Boss Jay.
Morning po.
Kamusta ka, boss? Ang dala mo ngayon?
Okay naman ito, may mga bago tayo.
Ayun. Ito, may mga bago dito si Boss Jay, ha.
Unahin natin to ano, ah mix ng ano, Shih Tzu Poodle.
Ano yan, boss? Shih Tzu Poodle.
Hmm.
Yan.
Male.
Ah.
Ano na to, seven months. Ah, turning eight months this August.
Seven months. Yun.
three K na lang.
three K na lang. Yun.
Shih Tzu natin, ano, three months.
Ito, Shih Tzu.
Oh.
Ah.
three K na lang din.
three K na lang din.
Male. Oh.
Yan, male.
Kasi ito, ito, keep to dapat to eh.
Ito, pag, at ilang months na yan, boss?
ten months old. Tapos na mag first teeth.
Ah. Ayun.
Ah, complete vaccine kaso nawawala kasi yung ano niya, vaccine record.
Ah.
Asking ko dito twelve K.
twelve K. Yan.
Oh, pwede na, pwede na nilang gamitin to next week. Pag nag-hit ulit, pwede na to isalang.
Yun. Yun. Hintayin na lang mag-hit.
Sa bulto katawan yun.
Yan. Bulto ka to, malusog na malusog. twelve K. Kay boss.
Tapos,
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jay, kontakin nyo lang siya sa number niya.
ano, number ko is zero nine three six, nine seven eight, four two two zero, Caloocan South.
Yun.
Tulad pa rin ng dati, kaya natin mag-deliver within Metro Manila area.
Yun. Thank you, Boss Jay, ah.
Thank you po, sir. Thank you.
Morning, Kuya Don.
Morning, Jake.
Kumusta, Kuya Don? Ang dala mo ngayon?
Ah, ito, may madala
Ito, update tayo kay Kuya Don dito sa Bocaue. Ito, Shih Tzu, pure black.
Yan, parehas male.
Ah, pares male. Magkano dito?
Yan po, two months old, bigyan natin ng four five.
four five na lang. Yan, two months old. Itong Chihuahua mo.
Yung apple head po.
Apple head. Yan. Magkano isa rito, Kuya Don?
Dito po, bibigyan natin ng six five isa.
six five na lang isa. Yan, Chihuahua. Oh. Yan, dalawa yan. Ano gender nitong isa?
Parehas po female.
Pares female. Yan.
Ito po yung corgi natin.
Ito, corgi naman. Ilang months na to?
Sa corgi natin, uh, ten months old, bigyan lang natin yan ng eighteen K.
eighteen K. Ito, ano to? Ah, Beagle.
Bigel, yan, bigay ko na ng two five.
two five na lang. Murang-mura na to ah. Ano to? Lalaki, babae?
Babae po,
Babae. Ah, probe na. Unahan na lang kayo dito, oh. two five lang oh. Yan.
Po, dito tayo sa Doberman Puppies.
Ah.
four months old, bigyan lang natin yan ng twelve five.
twelve five na lang. Yon.
Dito,
Ito, French.
French Bulldog po na blue, bigyan natin ng ten.
Ah. ten thousand na lang.
Sa, da, sa pag naman po, bigyan lang natin yan ng seven K.
seven K na lang pag.
Pero pa po tayong golden doon na adult.
Ah.
Sa golden po natin adult, bigyan lang natin ng six five.
Ano to, babae?
Babae.
Ayun, probe na.
Proven na.
Ayun. Magkano?
six five po.
six five na lang, oh. Unahan na lang kayo dito. Oh.
Yan, mura-mura lang po.
Ano? Hintayin na lang mag-hit. Yan, Golden Retriever. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Don.
Sa mga nag-a-adult po. Yes po. Ah,
P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya sa number niya.
zero nine six six two five seven four zero nine eight.
Yan, si Kuya Don.
Sa F B page po, Popsi Don.
Yan. Thank you, Kuya Don, ha.
Thank you po.
Good morning, Ate Emily.
Yes, good morning, Kuya Jake. Siyempre, good morning.
Kamusta ang buhay-buhay?
Okay naman, sobrang saya. Good morning pala sa mga viewers ni Kuya Jake dyan.
Ito, update tayo kay Ate Emily.
Shoutout ko pala yung nakakuha sa akin kahapon ng mixed breed limang piraso from Saudi.
Ah.
Si, Ma- si Madam Lucky Angeles.
Ah.
Madam Lucky Angeles, maraming maraming salamat sa limang papi na inabail mo sa akin kahapon.
Ayun.
Yan, thank you, Lord.
Ito, update tayo kay Ate Emily.
Yan, Kuya Jake, meron tayong Shih Tzu na napakaganda princess type ha.
Ah.
Pure Shih Tzu ba ba to?
Ah.
Lalaki, ito babae ha.
Yun, kaganda.
Yan, two colors po yan ha.
Ah.
Bigay na lang natin limang libo isa, pero pag dalawa po, bigay ko four five isa.
four five na lang, yun.
Pure Shih Tzu princess type po yan, Kuya Jake.
Yun, princess type.
Siyempre, meron tayo dito pure chow chow, di nawawala. Ang gaganda oh.
Ah.
Pure chow chow natin dyan, bear type ha. Butterfly po yung dila niya na.
Ah. Ah.
Babae, lalaki,
Ah. Ah.
tatlong babae po.
Tatlong babae.
Napakaganda, Kuya Jake, sa naghanap ng chow chow na bear type dyan ha.
Cute ah.
Ito po yung compact size na chow chow ha.
Ah, ganda niyan ah.
Two months old po, pero honest lang tayo, wala po siyang vaccine. Meron siya, ah, deworming, dalawa.
Ayan, yan.
Yan, napakaganda. Bigay ko lang to, Kuya Jake, seven five po to.
Cute yan oh.
Pero binibigay ko na lang po to ng six five isa.
Yun, six five na lang.
Paunahan lang po.
Yun.
Siyempre, meron tayo dito, Kuya Jake, crossbreed siya ng ano.
Ito, mga budget meal ni Ate Emily.
Bull Mastiff po to, Tiger Commando natin, napakaganda. Oh yes.
Ayos ah.
Yan, sa naghanap ng mga big bone dyan ha.
Ah.
Paunahan na lang, two two five.
Yun, two five two five lang.
Yan, lalaki po.
Yan.
Kuya Jake, meron tayo napakaganda oh.
Hmm.
German Lab natin, Kuya Jake. Napakaganda natin German Lab dyan.
German Lab. Ito sa naghahanap ng German.
Yan, lala, babae po.
Oo.
Paunahan na ng three K.
three K na lang.
Ang nag-aanap po dyan ng Pom Chow, napakaganda.
Oo.
Babae, paunahan four K na lang.
four K na lang.
Kaya Kuya Jake, maraming maraming salamat po.
Kay Ate Emily.
God.
Yun. Yan, P M lang kayo kay Ate Emily.
Yes, paunahan lang po kasi mabilis lang po talaga ma-sold out.
Yun. Thank you, Ate Emily, ha.
Thank you, Kuya Jake.
Morning, Kuya. Ito, may dala si Kuya dito na Chihuahua. Yan. Ilang months na to, Kuya? Four months na. Malaki na, no?
Babae sa lalaki.
Ayun. Male and female. Yan. Yun, oh.
Ere po ang female.
Ah, ito Choco, female.
Choco female.
Ganda. Ito, yung male, yung black.
Male, black.
Magkapatid to, Kuya?
Kapatid po.
Yan.
Healthy, healthy.
Healthy, healthy. Yun. Magkano isa, Kuya?
Ang Choco, ang female, six K.
six K.
five K.
five K sa male.
Apo.
Ano contact number mo, Kuya?
Ito po.
Yun. Yung contact number ni Kuya Michael. Yan. Kontakin nyo na lang siya. Boss Rodman!
Ay, good morning, Idol Jake. Ito, meron tayong mga meron tayong mga quality na dala.
Kamusta, boss? Yun. Ito, update tayo kay Boss Rodman.
Chihuahua Jack Russell.
Ah.
Ibigay ko na lang sa kanila ng budget meal, five K na lang isa. May bawas pa to, basta subscriber mo.
five K na lang, oh.
Opo, pares to lalaki, three months.
Chihuahua, oh. Jack Russell.
Pares lalaki. Jack Russell Chihuahua.
Ah.
Kasi ito, may Shih Tzu tayo.
Ito, may Shih Tzu si... Maganda, oh. Ang cute, oh. Ang tataba, ah.
Tricolor na gray, saka babae.
Ah. Yan. Babae parehas to, boss.
Opo, license plate bakuna na ito parehas.
Yun, license plate yan, mga boss. Magkano to?
three months mahigit. Bigay ko na lang ito ng six five kada isa.
six five na lang kada isa. Yan.
Ayan ah.
Ganda yan.
Mga quality yan.
Yun. Sa, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Rodman, P M lang kayo sa F B niya.
Ayan lang. Tapos meron pa tayong bully sa bahay, tatlong babae.
Yun.
Send ko na lang po sa kanila yung video.
Yun. Thank you, Boss Rodman, ha.
Okay. Yun lang po. Maraming maraming salamat, Idol.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!